Aries, ang Aries ngayon sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, may mapanuring isipan sa trabaho, ayaw ng mga usapang may kay-abangan, maingat sa mga ginagawa, para mapanatiling may mahabang pagkakakitaan, maaruga sa magulang at handa laging makatulong, at kung gagawa ay mas gusto ang mag-isa, panatag na nakakagawa ng maayos, kung may nasabi sa mga makakausap ay gagawin, maingat lang sa pera, hindi basta nagpapautang, ang bigay na ugali ng kalikasan sa Aries ngayong araw ng mula sa liwanag ng buwan. Malambing sa pagmamahalan, masuswerteng kulay at numero, color pink and color green, number twenty-three, number thirty-six at number ten. Taurus, ang Taurus ngayon sa pahiwatig na bigay ng
Galaw ng mga kalikasan, mahaba ang pasensya pero may matapang na ugali, na kayang ilabas kung kailangan, at istrikto sa mga sinasabi, masinop sa ginagawa at hindi gagawa na pwede mapintasan. Ayaw ng napipintas, bumababa ang enerhiya ng kasipagan, matapat sa trabaho at sa kaibigan kung nangako ay gagawin, at hindi kagad nagbibigay ng tiwala sa mga bagong makakausap. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Taurus ngayong araw na mula sa liwanag ng buwan.
matipid sa pagpapalabas ng pera, malambing sa pagmamahalan, mga masuswerteng kulay at numero, color white and color red, number thirty-two, number twenty at number eleven. Gemini, ang Gemini ngayon sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, masipag sa trabaho, at mas
Gusto ang matahimik na araw na gumagawa, maaruga sa pagkain ng pamilya at gusto ay masasayang mga pag-uusap, ayaw ng mga usapang chismisan para makaiwas makuha ng bad energy. Mas gusto pa ang magtrabaho ng mag-isa, ayaw ng nakikisuyo sa ibang tao para walang babayarang utang na loob, kung sa pagkita ng ibang pera ay parehas, ayaw ng may malalamangan na ibang tao. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Gemini ngayong araw, na mula sa mga bituin.
Malambing sa pagmamahalan, mga masuswerteng kulay at numero, color white and color pink, number fifteen at number twenty at number nineteen. Cancer, ang Cancer ngayon sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, matyaga sa mga ginagawa, hindi makukuha sa mga usapang suhulan, mas gusto gumawa ng trabaho, para ang maiipon na pera, ay walang sabit ng suhulan, masipag dahil gustong pangarap na maging maunlad ang ikakabuhay ng pamilya, pag may nasabi ay gagawin, dahil may paninindigan pag gumawa ng naayon na kabutihan ay napapasaya ang pakiramdam, maingat sa pagsasalita, ayaw ng nakakasakit ng damdamin, lalo na sa pamilya para laging may good energy ng swerte sa tahanan. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Cancer ngayong araw, na mula sa liwanag ng buwan. May katipiran sa paglalabas ng pera, mga masuswerteng kulay at numero, color white, and color red, number twenty, number thirty-one at number seventeen.
Leo, ang Leo ngayon sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, matyaga at laging una ang trabaho sa mga dapat na gagawin, ayaw ng usapang mga tuksuhan ng pagmamahalan, maingat sa mga ginagawa ng walang mapasok na problema, maaruga sa magulang hanggat kayang makatulong ay gagawin, hindi kagad ng titiwala kagad, maingat sa pamumuhay, madisiplina pag may sinabi ay gagawin at ayaw ng usapang may kalokohan sa pera. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Leo ngayong araw, na mula sa mga bituin
Ngayong araw ay mayroon ka na namang malakas na sex appeal, nakaakit-akit at kaibig-ibig sa lahat ng kasarian ang pahiwatig. Pahinga ng isipan at katawan ang nais sa gabi, mga masuswerteng kulay at numero, color white, and color red, number ten, number twenty-five at number thirty-four. Virgo, ang Virgo ngayon sa pahiwatig na bigay ng galaw.
ng mga kalikasan, masaya sa mga ginagawa at laging may disiplina sa sinasabi at ikikilos, dahil matahimik na araw ang gusto. Kung sa tahanan ay ayaw ng makakadinig ng nagmumura, ayaw ng mga kalokohan pag pera na ang usapan, masinop sa pera dahil una sa pamilya ang kinikitang pera, dahil laging naggagayak ng maiipon para sa emergency, ayaw ng mga usapang chismis sa oras ng trabaho. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Virgo ngayong araw, na mula sa sikat ng araw.
May katipiran sa paglalabas ng pera, malambing sa pagmamahalan, mga masuswerteng kulay at numero color pink, and color gray number twenty-six, number four at number twelve. Libra, ang Libra ngayon sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, mapagbigay at masinop sa trabaho. Pero istrikto sa mga dapat magawa, para sa ikakaganda ng mga gawain, mas gusto ang matahimik na araw sa trabaho, maaruga sa pamilya lalo na sa pagkain at walang madidinig na pagmumura ang gusto sa tahanan, ayaw ng mga usapang may kaiabangan at salitang pwedeng makasakit ng damdamin ng ibang tao, at laging nanunuri sa mga kakausapin, lalo na kung bago maingat para hindi mapasok sa problema. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Libra ngayong araw, na mula sa liwanag ng buwan. Malambing sa pagmamahalan ngayong araw, mga masuswerteng kulay at numero, color white, and color red number twenty-one, number thirty-four at number three. Scorpio, ang Scorpio ngayon sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, hindi magbibigay ng pag titiwala kagad, may isipang laging wise kung sa paggawa at may mapanuring mata, ayaw ng mga usapang may tuksuhan ng pagmamahalan, mapanuri sa kaus apat dapat na gagawin, ayaw ng maraming usap-usapan, sa tahanan ay laging may pagkakaunawaan ang gusto para walang aalis na positive energy sa bahay, kung sa pagseselos ay wala sa isipan ngayong araw may tiwala sa pagmamahalan, ang bigay na ugali ng kalikasan sa Scorpio ngayong araw, na mula sa sikat ng araw. Pahinga ng katawan at isipan ang nais sa gabi, mga masuswerteng kulay at numero, color green, and color white number twenty-five, number ten at number thirty-one. Sagittarius, ang Sagittarius ngayon sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, may katapangan ang ugali ngayong araw, na mahaba ang pasensya, pero kayang ilabas ang katapangan pag kailangan, hindi makukuha sa mga pakiusapan, hindi basta kayang mapaglakuan matalino may wise na kaisipan, sa pagkita ng pera ay ayaw ng may mga kalokohan, may takot na mabalik ka ng karma ng kamalasan, ang bigay na ugali ng kalikasan sa Sagittarius ngayong araw, na mula sa liwanag ng buwan.
Ngayong araw ay mayroon ka na namang malakas na sex appeal, nakaakit-akit at kaibig-ibig sa lahat ng kasarian ang pahiwatig, pahinga ng katawan at isip ang nais sa gabi, mga masuswerteng kulay at numero, color red, and color green, number twenty-three, number eight at number fifteen. Capricorn, ang Capricorn ngayon sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, masipag at may malakas isipan na matalino, para sa mga gawain ang nasa isipan pagmasipag ay kayang makaunlad ng ikakabuhay, at kung nagsalita o nagsabi ay gagawin, basta nasa tamang gagawin, maaruga sa magulang handa laging makatulong, laging maingat sa pagtitiwala kagad, sa trabaho ay mas gusto pa ang mag-isa, nagagawa ang bigay na ugali ng kalikasan sa Capricorn ngayong araw, na mula sa liwanag ng buwan. May katipiran sa paglalabas ng pera, mga masuswerteng kulay at numero, color white, and color blue, number nineteen, number ten at number thirty-four. Aquarius, ang Aquarius ngayon sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, may mahabang pasensya sa dapat na gagawin, at masipag ayaw lang ng nakikisuyo sa ibang tao, para walang babayarang utang na loob, at lalong ayaw ng mga usapang kaberdihan at tuksuhan ng pagmamahalan, maingat sa dapat gagawin, para ang pamilya ang makikinabang, na kayang makaunlad sa pamumuhay, naninigurado sa mga sinasabi at ginawa, para hindi mapasok sa problema, ang bigay na ugali ng kalikasan sa Aquarius ngayong araw, na mula sa sikat ng araw. Pahinga ng katawan at isip ang nais sa gabi, mga masuswerteng kulay at numero, color green, and color red, number fifteen, number twenty-five at number ten. Pisces, ang Pisces ngayon sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, may ugaling matapang na may kahabaan ang pasensya, pero pag nagalit ay pwedeng makapagsalita kagad ng pagtatama, at bago gagawa ng marahas ay pag-iisipan, matyaga para makaipon M G maayos na pera, at kung mga kalokohan sa pagkita ng pera, at hindi papatol may takot na mabali ka ng karma ng kamalasan, hindi nagtitiwala kagad at mapanuri sa lahat ng nakikita at ginawa, ang bigay na ugali ng kalikasan sa Pisces ngayong araw, na mula sa mga bituin.
Pahinga ng katawan at isip ang nais sa gabi, mga masuswerteng kulay at numero, color white, and color green, number thirteen, number twenty-five at number twenty.